Hello, hello guys! Magandang magandang umaga sa ating lahat. So magtatanim tayo ngayon for today's video, right? Early morning, magandang umaga sa ating lahat. Good morning, Bougainvillea flower. So dahil pinapatubigan natin ang ating ilalim ng bougainvillea dito sa Planggana, tayo ay magpapatanim guys ng talbos ng kamote. Ayan. So sayang yung branch, sayang yung space. So ang dapat natin gawin, tips hack ko, itanim natin dyan para meron tayong gulay. Alright. So ayan guys, binubuhusan na nga ng tubig para lumambot yung lupa under the bougainvillea plants. And then, after that, itatanim na yung talbos ng kamutit. Kamutit. Alright. So, ayan, dahil malambot na and soft na yung lupa, then, itutusok-tusok na dyan guys yung ano ng kamote, yung branch niya para mabuhay. Kasi sayang yung space. At syempre, nakita ko guys na napakaganda nung kanyang stem. Stem ba yung tawag dyan? Yung kanyang branch. So, pwede na siyang itusok dyan and sa tingin ko mabubuhay yan guys. Kasi basta alagaan lang siya ng lupa, ay ng tubig. At syempre yung lupa din, kailangan mataba-taba. At marami yung lupa dyan sa planggana, kaya pwedeng pwede siyang itanim. Alright, perfect. So, ayan guys, nitusok-tusok na nga. At syempre, ako lang yung nag-uutos na itanim yan para may gulay sila or may gulay kami dito. Alright. So, ayan na nga guys, tinutusok-tusok na. And syempre, napakagandang gulay to kasi good for our body, syempre. Kaya ganito ang gawin nyo kapag may space pa kayo sa inyong mga plangganang sira-sira, itanim nyo na <laughs> para meron tayong pagkukunan ng gulay. Gulay is life, right? Then, ayan guys, malapit nang matapos ang pagtusok-tusok dyan or pagtanim dyan sa lupa. Then, baka ilang araw lang to guys, mabubuhay na. So, ganyan yung gawin natin guys para hindi masayang yung space. Actually, maraming space pa dyan. Kaya lang, dyan ko lang naisip na ipatanim kasi sayang yung space. And, syempre, ilang piraso lang naman yung talbos ng kamote. So, sabi tapon na daw. Sabi ko, no, itanim dyan para meron tayong gulay. O, diba? So, ayan na guys, malapit nang matapos. And, ang pag-alaga lang dito, diligan ng diligan ng tubig. And let's see for a few days, alright? Perfect. Alright. So, ayan na. Tingin. Alright. Perfect.
Wow! <laughs> Ayan, may dahon na ang pinatanim kong kamutit. <laughs> Talbos ng kamote, alright. O, ayan, meron na kayong aanihin. Wow, diligan niyo pa ng diligan kasi. Gustong-gusto niya yan ng maraming water. O, buti hindi mo tinanggal yung flower. Patingin nga yung flower niyan. May flower ba yan?
Ano?
Ayan, may flower siya. <laughs> Ayan. Patingin nga yung mga talbos. Ayan guys, may talbos na yung pinatanim kong ano, may dahon na. Ayan, para hindi sayang yung planggana, lagyan nyo ng ganyan para meron kayong makain.
Hmm.
<chuckles> O, diba? Nadiligan na ba yan?
Ah, ano, basa yung ano niya.
Diligan nyo pa yan ulit para tutubo ng tutubo. At saka para meron kayong ano, maani. Alright, perfect. Yan na ang lagay ng aking tanim, ng kanilang tanim.
At saka yung gumamela, nagkabulaklak na oh.
Wow!
Yan oh.
Yan na ba yung tinanim mo?
Oo.
Nabasag naman na yung florera niya.
Dati na yan.
Ay, ang ganda.
Yan oh.
Oo.
Ang ganda ng bulaklak niya, pink.
Pink?
Hmm.
Wow! Nasaan? Wala namang bulaklak. Wala akong nakikita.
Hindi, doon sa puno niya.
Oh, ayan. Basag-basag pa. Hindi mo pa pala naayos yan eh.
<laughs>
Perfect.